Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Abot bubong na ang baha sa ilang bahagi ng mga probinsya sa Eastern Visayas bunsod ng malakas na pag-ulan. Sa video na ito ng uploader na si Jeric Bantasan Villanueva sa barangay Ipil-Ipil sa Catarman, Northern Samar, bandang alauna ng hapon kanina, makikita ang pahirapan ng pag-rescue sa mga stranded sa kanilang mga bahay na bubong na lang ang tanaw dahil sa mataas na level ng baha. Malaking bahagi na rin ng sentro ng nasabing bayan ang lampas tao na ang tubig. Nagsasagawa na ng rescue operation ng Coast Guard Station Northern Samar sa mga apektadong barangay. Sa drone shot naman na ito nakuha sa Las Navas sa parehong probinsya, malaking bahagi ng komunidad at taniman ang lubog sa tubig. Patuloy ang panawagan ng mga residenteng natrap sa kanilang bahay na ma-rescue sila sa pangambang lumampas na sa bubungan ang tubig. Ayon sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, nakataas ang Heavy Rainfall Warning Number four sa labindalawang bayan at dalawang lungsod sa Samar, sampung bayan sa Eastern Samar at walong bayan sa Biliran kung saan inaasahan ng serious flooding. Mapanganib din ang maaaring pagbaha sa labindalawang bayan at isang syudad sa nalalabing bahagi ng Eastern Samar at sa sampu pang bayan sa Samar. Posible rin ang pagbaha sa mga sumusunod na bayan sa Leyte, kabilang ang Tacloban at Ormoc City. Ang ilang araw ng malakas na pag-ulan sa Eastern Visayas ay bunsod ng umiiral na shear line. Bahagyang bumaba ang hunger incidence sa pamilyang Pilipino ngayong third quarter ng taon, ayon sa pinakahuling tala ng Social Weather Station na S W S. Bumaba sa nine point eight percent o isa sa sampung Filipino families ang nakararanas ng involuntary hunger o nagugutom at walang makain kahit isang beses sa loob ng nagdaang tatlong buwan. Mas mababa ito kumpara sa ten point four percent na naitala noong June twenty twenty-three at kaparehas naman noong first quarter ng kasalukuyang taon. Sa kaparehong datos, pinakamalaki ang naitala sa Metro Manila na may seventeen point three percent na sinusundan naman ng Balance Luzon o mga lugar sa Luzon na nasa labas ng Metro Manila na nasa ten point three percent. Samantala, magkapareho naman ang level ng kagutuman sa Visayas at Mindanao na nasa six point seven percent. Nilahukan ng naturang survey ng one thousand two hundred adults sa buong bansa na may tig three hundred participants sa apat na area na nabanggit. Pumalo na sa one billion eighty-nine million one hundred seventy-six thousand five hundred pesos ang kabuuang halaga ng ipinamahaging subsidiya sa public utility vehicle drivers at operators na Fuel Subsidy Program o F S P sa pangunguna ng Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Ang nasabing halaga ay may katumbas na one hundred sixty-six thousand five hundred ninety-eight na unit ng pampublikong sasakyan sa buong bansa na nakatanggap na ng subsidiya mula sa pamahalaan. Ang subsidiya ay para makatulong sa pagbawas ng gastusin ng mga operator at tsuper sa gitna ng walang prenong taas presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Land Bank of the Philippines o L B P President and C E O Lynette Ortiz, magpapatuloy ang kanilang suporta sa transport sector at sisiguruhin ang maayos at episyenteng pamamahagi ng subsidiya sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng nasabing programa. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.